Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin, ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Sa kabila ng mga pagsubok at suliranin, patuloy na magtiwala sa Panginoong Hesukristo, ang dakilang Mesyas, ang ating tagapagligtas. Ito ang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V. Maligayang Pasko at mapayapang bagong taon. We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
From the studios of the Far East Broadcasting Company in La Mirada, California, we give you We Can Do It!
We can do it!
Do it!
Woo!
Woo!
Uh, yes,
Merry, Merry Christmas sa
Maligayang
yes,
ating,
Pasko!
yes.
I know, sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay ng ating programa.
<laughs>
Napakabait ng ating Panginoon. Binigyan ulit tayo ng isang pagkakataon to celebrate
Amen.
Yeah.
His birth. At, um, at uh, ma makasama kayo. Especially, we have a very, very special program for today kasi special talaga kayo sa amin.
Mm.
Sa iba't ibang lingwahe, Merry Christmas sa mga tiga Ceylon, Sri Lanka, Suba Natalak.
Oh, ganun.
Uh-huh.
Sa ako naman, sa Indonesia, si Brother Saleki, ay uh, Merry
Oo.
<laughs>
Christmas sa Hari Natal. Mga Italiano, Buon Natale.
<laughs>
Sa Kastila, Feliz Navidad.
Oo. Feliz Navidad.
Sa
Yeah.
Yes.
Tagalog ay uh, Maligayang Pasko.
Maligayang Pasko.
At sa Binondo, Merry Christmas yan, ha? Sa inyo lahat yan, ha?
<laughs>
Maligayang Pasko po sa inyo lahat. At uh, ano pa lingwahe gusto ninyo?
<laughs>
Sa Bisaya man, ano sa Bisaya ang Merry Christmas?
Ah, malipayon nga Pasko. Ah.
Wow.
Yeah.
Uh,
Maayong Pasko sa imo, mga tiga Taigsuon, mga tiga Cebu, ha? Praise the Lord!
uh, linguist, linguist. Well, thanks for having me. Uh, yeah, salamat.
Thank you for being here.
Of course, you are the light.
Uh, tingnan niyo yung mga attire niyo, talagang Paskong-Pasko.
<laughs>
Binigyan ho ako ni Ate Maru nitong headband para ho lumabas ang pagkapasko.
Hindi ko na
<laughs>
Yun.
alam kung tatago kay Kuya John, ay Kuya John o Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Ang ganda ng kanyang suot.
That was Rudolph the, the, the red the red mic.
<laughs> Bagay si Ate Maru, naka-red. <laughs>
<laughs>
Tingnan mo naman ang aming mga microphones.
I
Mm-hmm.
Talaga namang hin- inihanda yan ni Kuya Dave sa ating lahat na napakaganda.
know, I know. Paskong Pasko.
It's a very, very festive and joyful celebration dito po sa ating programa.
Mm-hmm.
Kaya sa loob ng thirty minutes po ay samahan niyo kami. And I'm sure you will enjoy. You will enjoy.
Welcome back to Kuya John. Kababalik lang niya galing ng Thailand sa
Mm-hmm.
Oo nga eh.
Yeah, yes.
F E B C.
Yeah.
Sa darating na Sabado, interview natin si Kuya John tungkol doon sa kanyang mga experiences sa Thailand. Ano po?
It's amazing.
Tama, mm.
Abangan po ninyo.
Amazing what God is doing. Yeah.
Yes, yes.
Oh yes, abangan ninyo susunod na Sabado.
Mm.
Mga mag-anak, oh, binayaran ko kayo para manood. Kaya manood kayo susunod na Sabado.
<laughs>
Ano po? <laughs> Ate
<laughs>
Oh, special to, special.
Maru.
Okay. Especially itong ating ano, this is a sort of a song analysis, and this is our first
Oh.
Mm.
time to do this.
Okay.
This is my first time to also to sing the song.
Mm.
<laughs> First time namin lahat.
Mm.
But um, uh,
<laughs>
Special eh.
yeah, we just hope na talagang magugustuhan ninyo ang mensahe po.
Okay. Ate Maru ito. By the way, si Ate Maru talagang singer yan. Ito po yung mga mga awit talaga.
Naku.
Si Kuya Jonathan ay may
<laughs>
<laughs>
C D po siya.
Oo.
Kapapakinig ko lang kanina. Kahit na Pasko na, pinakikinggan ko pa rin C D ni Kuya John.
Mhm.
Si Ate Maru
Mm.
Oh.
naman po, talaga pong uh, nung araw pa po ay umaawit na po yan.
I know, I know.
Panahon pa po ng pangalawang digmaang pandaigdig,
<laughs>
<laughs>
ang kanilang mga magulang umaawit na po. Ito po ang ating awitin at uh, ating babanghayin isa-isa.
Ah, Pasko ngayon. Ulit, ulit, ulit. <laughs> Hindi, hindi ko masyado makita. Okay. Una. Okay. Sige, Kuya Dave.
Ang Pasko. <laughs>
Take two. Unang Pasko, ayon sa pangako, dumating ang Mesya sa mundo. Sa langit may talang na nagpapaalam kung saan siya matatagpuan. Ang isinilang higit pa sa kinang bituin ng sanlibutan. Sa Ama siya ang tulay, ang daan sa tagumpay, ang katotohanan at buhay. Ang alam ko lang noon, may araw sa bawat taon. Kung Disyembre na naman, ang Pasko'y magdiwang. Sa pangako niyang minsan, aking nauunawaan. Pasko'y di pa ulit-ulit at walang katapusan.
Ang ganda na nilalaman yan.
Yeah.
Unang Pasko, ayon sa pangako, dumating ang Mesiyas sa mundo.
Yeah.
Uh-huh, uh-huh.
Mm-hmm.
Kaya may Pasko dahil sa dumating ang ating Panginoon.
Yes.
Mm-hmm.
Ang gandang, uh, sino sumulat ito, Ate Maru?
Si uh, Professor Gary Granada.
Yeah. Senyor, senyor yan.
Senior pala, senior.
Ah, senyor. Yeah.
<laughs> Senior
Ang ganda.
Alam, <laughs> alam mo, very, very poetic si Kuya Ga, no?
citizen na rin yan eh.
Kasi yung last line ng Christmas, ah, yung chorus, Pasko'y di pa ulit-ulit at walang katapusan.
Mm-mm. Walang katapusan.
Ito
Yeah.
Di ba?
yun.
Oo.
Hindi, kasi Ang, ang Pasko, eh, forever we will be celebrating it.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Yeah. Yeah.
Siyang tunay.
Yeah.
Kung meron tayong
Yeah.
Ah,
papagdiwang, uh, hindi lang ang taon-taon, kundi hanggang sa tayo magkasama-sama sa piling ng Panginoon.
I know, I know.
Yung kanyang pagdating.
Yeah.
Kasi kung hindi na parito ang Panginoon, saan tayo mapupunta?
tama, tama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Napakaganda ng uh, mga nilalaman ng awitin ito.
Mm-hmm. Yeah.
So He really has to come for us.
Yeah. Yeah.
Oo.
Kasi hindi tayo pwede makaabot sa Kanya.
Ay, totoo yan.
Oh.
Hindi, hindi talaga pwede, hindi
Totoo yun.
Mm-mm, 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 mm-mm.
ubra. Hindi ubra dahil we have a, we have a holy God.
Mm-mm, mm-mm.
Mm-hmm.
Um, kahit sa isang maliit na pagkakamali natin, wala na talaga tayo sa presensya ng presensya ng Diyos.
Mm-hmm.
Kaya alam niya yun, al- alam niya yun from the very start, no?
Tama, oo.
Alam niya yun at alam niya na ibibigay niya ang buhay niya para sa atin.
Mm-hmm, mm-mm.
Napakaganda. Mm-hmm.
Ah, thank you, Lord. Thank you.
Mm-hmm.
Thank you for your birth.
Mm-hmm.
At um, dito, ang birth niya has has given a lot of births sa atin, sa atin lahat, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil sa kanyang pagdating, tayo po ay makakarating sa langit.
Ay.
The, the, yung drama nung, ng pag-ibig ng Diyos sa atin, ano?
<laughs>
Kaya natin nasasabing drama kasi nakaintindihan natin yung drama. Eh. Yung, kaya tayo nag-e-enjoy ngayon sa mga drama <laughs> ng, ng buhay.
Mm-mm, mm-mm.
Kasi mayroong talagang real story ng drama na pagmamahal sa atin ng Panginoon.
Mm-mm, mm-mm.
And that's the ultimate story. And, eh, you know, just, just to have a glimpse of this, uh, yeah, yung mga Christmas cards natin noon, magaganda. Ayun, I mean, pag makikinig, makakakita tayo ng Christmas cards, no?
Mm-hmm.
Very serene, very peaceful.
Mm, yeah.
Pero yung time na yon, yung unang pagdating niya, eh, bleak yung scenario, bleak yung sitwasyon.
Right, right. Wow.
Nandyan yung Rome, nandyan yung uh, buntis si Mary na sa tingin ng tao, eh, sino nakabuntis?
Oo. Mm-hmm, mm-mm. <laughs> Oo,
Mm-hmm.
Eh, no? Hindi, hindi magandang, ano.
tama, oo. Wow.
May nalagay sila sa isang kahiyahiyang kalagayan. Pero ang Panginoon, ang ating Diyos, alam niya ang lahat ng pangyayari.
Mm-hmm.
Maging ang pagkakahanay ng mga pangyayari. Isipin natin, nagpalabas ng utos ng emperador, ang lahat ay dapat magpatala kasi panahon ng senso noon, nung si
Yeah. Mm-hmm.
Mm-mm.
Quirino ang gobernador ng Syria. Kaya si Jose, walang choice kundi galing ng Galilea, up north yon, bababa sila ng timog papuntang Bethlehem sapagkat doon ang kanyang lahi eh, galing sa
Right. Mm-hmm. Mm-hmm.
Correct, correct.
angkan ni Haring David. Nagkataon, hindi nagkataon lang, sa tingin ng tao nagkataon, pero naroon ang Diyos sa likod noon
Kataon. Oo.
Mm-mm.
Amen.
na maging si Maria ang kanyang uh, kapanahunan nung dumating na, dapat silang lumikas mula Galilea papunta ng Jerusalem.
Mm-hmm. Mm-mm.
Dahil ayos sa ibang uh, sources, ano po, binalak na nilang Patayin si Mary at batuhin sapagkat alam
Hmm, oo.
Oh, yes, yes.
natin ang Mosaic Law, sino
Oo. Mm-mm.
Mm, mm.
mang uh, nahuli sa pangangalunya at
Mm, mm.
Mm-mm.
nag, uh, at nagdalang tao sa pagdadalaga, krimen yon at dapat silang uh, uh, patayin.
Mm. Hmm.
Ano po? Tiyempo naman na dapat silang umalis ng Galilea dahil uh, siya ay nakatakda ng pakasal kay Jose, bumaba sila ng Bethlehem.
Mm-mm.
Tingnan nyo, naiwas si Mary doon sa galit ng tao
Amen, yeah, yeah.
Yeah.
at natupad yung pangako ng uh, Propeta Mikas na sa Bethlehem ipanganganak ang Mesiyas.
Ang ganda ng
Ayun.
Napakaganda.
story ano,
Yeah, yeah.
Ganda ng narrative.
ang ganda ang ganda ng drama, yeah.
Ay!
At saka, I'm so blessed with Mary kasi she was actually carrying Jesus, the Savior
Mm.
Right.
of the world.
Hmm.
And then, uh, mayroong, may, mayroong isang kanta ni Mary na she was carrying, pero siya dapat ang i-carry ni Lord eh. <laughs> Pero
Mm.
Mm, mm.
siya yung, siya yung pinagbigyan at pinagkatiwalaan ng buhay ng isang, uh, oo, napakaganda.
Yeah, yeah. Ultimate, ultimate story ano, napakaganda.
Napakaganda.
Hmm.
Okay.
Ilang stanza ito, Ate Maru?
Um, tatlo.
Tatlo,
Tatlo.
So, uh, sabihin ko lang kay, kay Kuya Art na nandyan kung pa-, pwede niya ilapit-lapit at hindi ko <laughs> makikita na mabuting ating, ang ating ano,
oo sige. <laughs> Dahil sa
Oh!
yes,
ilaw, sa ilaw,
So,
oo, sa ilaw, dahil sa ilaw, il-, il-, ilapit lang.
oo. 'Yan. 'Yan.
para po makita ninyo kami, meron po kami.
Ayan.
Nandito po si Kuya Art na 'yan,
Oo, oo, oo.
Opo.
'yan, 'yan, 'yan.
Hindi nila nakikita sa camera.
Ayun. Mm-mm.
Kaya para kami ni X-ray ngayon <laughs> sa liwanag nito.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Okey.
<laughs> Kita mo na, Ate Maru?
Yeah.
Okay.
Sige.
Second stanza to, ha? Teka.
Pasko sa ngayon ay pagkakataon, sa tahanan ay magkatipon. Kung tutuusin ay ganyan, ganyan din nang si Kristo ay dumating. Upang magkaisa tayong sumasamba at sa Diyos sumasampalataya. Nagwagi ang pag-ibig, kalayaan sa daigdig, kasalanan ay kanyang dinaig. Ang alam ko lang noon may araw sa bawat taon, kung Disyembre na naman, ang Pasko'y ipagdiwang. Sa pangako niyang minsan, aking nauunawaan, Pasko'y di pa ulit-ulit at walang katapusan.
Ganda naman yan.
Ooh.
It's time To celebrate.
<laughs> Yes,
Time to
Yeah, di ba?
yes.
Kaya tayo nagse-celebrate ngayon.
celebrate.
Mm-hmm.
Thank you for your wonderful families who had been blessing, blessing me and my family.
Yeah. Mm-mm.
Ate Maru, Kuya Art, Kuya Dave, Pastor Dave, you have blessed us so much. Kaya ito yung time na magkatipon-tipon tayo.
Amen.
I know.
And it is mutual, Kuya John, Ate Maru, Kuya Art, ang inyong pamilya ay malaking uh, pagpapala
Mm.
Mm.
sa amin. Iba-ibang pamilya po kami, mga kapatid, galing tayo sa iba't ibang angkan, pero iisa tayo sa Panginoon.
Mm. Mm.
Isipin niyo, mga Mortiz, ano po? Matunog na matunog yung apelyido Mortiz, kilala niyo naman si Kuya Edgar.
<laughs>
Baka hindi ninyo alam, pinsang buo ni Kuya Jonathan,
Yeah.
Mm.
si Kuya Edgar Mortiz.
Tama.
Pusa nila tsaka pusa na yun.
Mm-mm.
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs>
Uncle ko talaga. Uncle ko yung tatay ni Kuya Edgar.
Oh. But kami din, uh,
Okay.
<laughs>
Kuya Dave, we are so blessed with your family, you know.
Amen. The Marcelo.
Nung bago pa lang ako sa F E B C, kayo nila Ate Celia, Kuya Esong, ikaw, sila Junji, you just welcome me as a family.
Mm.
At uh, alam mo naman, uh, ako lang mag-isa dito sa, uh, sa, sa Maynila noon, ano?
Mm. Mm.
So wala talaga akong pamilya, but thank you so much.
Mm.
You've been a blessing to me. Uh, sa ministry, pinagbigyan ako ng maraming pagkakataon kasama sa Chordsmen, kasama din kay Kuya Esong sa mga evangelistic meetings, sa mga, basta mga may kantahan nandun tayo. So thank you so much for being a blessing.
Well, y- yung yung uh, mga family ano natin, no, lineage, ano, we're so blessed by that.
Mm-mm.
Uh, mga Javier, mga Cepeda.
Oo. Yeah. Mm-mm.
Kuya, Kuya Dave, just to let you know, ang aking may bahay ay nakakilala sa Panginoon sa ministeryo ng Papa.
Praise God.
Wow, praise
Yeah, so, tsaka
Purihin ang
God.
yung sister-in-law ko, silang
Panginoon.
Mm-mm.
dalawa, uh, tumanggap sa Panginoon.
Praise the Lord. Praise the Lord.
I know. At uh, when it comes to celebration, alam mo, nung maliit pa ako, ang Pasko parang hindi masyado siyang uh, um, special sa akin kasi birthday ko rin.
Ay, oo.
Di ba?
Sasabihin ko na nga sana yun eh. May surprise ako eh.
<laughs> Ah, ganun ba?
Mga tagapanood, mga tagapakinig, mag-text kayo sa Ate Maru.
<laughs>
Disyembre twenty-five, mahirap kalimutan.
Woohoo!
Araw ng Pasko, araw din ng kaarawan ng aking Ate Maru.
Yeah,
Oh,
Happy birthday!
yay!
yeah.
Happy
Thank you, thank
Kaya si Ate Maru sa
birthday!
you, thank you.
darating na Pasko ay uh, siya po'y twenty-one na plus tax.
<laughs>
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 Ang tax po ay napakalaki ang percentage.
Depende sa county.
<laughs> But then it is an honor for me to, kung talagang uh, uh, ipinanganak si Jesus ng December twenty-five, it is an honor for me
<laughs> Amen.
So, so nawala yung ganong feeling mo na it's just natural or normal?
to be. Oo, it's just natural. Tsaka parang hindi siya sineselebrate ng family namin kasi everybody celebrates it.
Mm.
Tapos, oy, Merry Christmas! Oy, Happy Birthday!
Ah, uh, yeah.
Para bang in passing na lang yun. Nauna pa nga Merry Christmas kasi Happy Birthday eh.
Uh, uh-huh.
Something like that. But, but, pero ngayon, talagang iniisip ko, wow, what a blessing to Ka-birth ko si Jesus.
Wow.
Yeah, yeah. Lalo mo naintindihan yun nung kakilala ka talaga sa Panginoon, you know.
Di ba? Yes, oo, oo.
Right.
Kaya sabi ko, Lord, salamat talaga.
Mm.
Tama naman.
Salamat. What a blessing.
At mga kapamilya at ang mga pamilya niya sa Pilipinas, hindi natin kinakailangan maging marangya. Basta
Mm-hmm.
Mm-mm.
tayo tipunin natin ang pamilya, ay higit sa lahat, ating kilalanin na ang Pasko ay pagsilang pagdating ng ating Panginoon.
Yeah. Mm-hmm.
Minsan sinasabi, ano gagawin namin pagka kami magsasama-sama? May mungkahi ako sa inyo.
Yeah.
Una, kahit na ano ang handa diyan, ang mahalaga yung ating pinagdiriwang. At sikapin natin na ibalik ang Pasko, ang, ang Kristo ng Pasko, bring back Christ in Christmas.
Mm-hmm.
Huwag natin kalilimutan.
Yeah. Mm-hmm.
Kaya mungkahi ko sa inyo, bago nyo uh, pagsalu-saluhan ang inyong Noche Buena, madaling tandaan ito eh, Kapitulo dos. Mateo Kapitulo dos o kaya Lucas Kapitulo dos. At kung sinisipag kayo kahit na yung unang bahagi ng Mateo mula talatang labing-walo, makikita niyo kasaysayan ng kapanganakan ng ating Panginoon para muli nating sariwain at marinig ng mga anak, mga manugang, mga apo, ang tunay na kahulugan kung bakit may uh, Pasko.
Mm-hmm. Amen. That's true.
Yan ang aking mungkahi.
Very true.
Ano po?
Mm-hmm.
At uh, huwag natin iasa laang sa mga selebrasyon, maaring uh, hindi marangya. Ang mahalaga, meron tayong pagdiriwang sapagkat dumating ang ating Panginoon. Sabi nga na awitin, joy to the world, the
Mm-hmm.
Yes, the Lord has come.
Lord has come.
Okay.
Mm.
Ito pa, may isa pang Pasko.
Third,
Talagang
Ah, may isa pa
third.
this is,
stanza yan, ha?
Stanza.
ito yung pinaka-importante na isipin natin. May isa pang Pasko ang hinihintay kong matupad, isa pang pangako. Paskong darating na di akalain, daigdig man ay tulog o gising. Ito ang Pasko na magpapatunay sa mundong si Kristo ay buhay. Ang huling Pasko man di ang aking minimithi, si Jesus ay darating muli. Ang huling Pasko man di ang aking minimithi, si Jesus ay darating muli.
Woohoo!
Yeah. Oh, thank you, Lord.
Praise the Lord!
<laughs> Thank you, Lord.
Wow, wow.
Oh.
Wow.
Ate Maru, pagdating sa awitan kay ni Kuya John, talaga naman, nangunguna.
Mm.
Mm.
Salamat sa Panginoon. At higit sa lahat yung mensahe ng pangatlong stropa
Oh, yes.
Yeah.
na ang Panginoon ay muling uh, magbabalik.
Mm-mm.
Amen.
Ang tawag niya, Kuya John, eh, um, sa maraming mga churches dito, Advent.
Amen. Uh-huh.
Mm-mm.
Ibig sabihin, pagdating ng Panginoon. Eh. May, uh, para sa akin, Kuya John, Ate Maru, tatlong Advents eh.
Yes. Mm-mm.
Mm-hmm.
Isa yung doon tumating ang ating Panginoon, stanza number one, yun ang
Yes.
Mm-hmm.
Oo.
inawit ng Ate Maru. And then yung second Advent, yung pagbabalik ng Panginoon, yung third stanza na inawit ng uh, Ate
Mm.
Mm-mm.
Maru. At meron pang isang Advent na napakahalaga,
Mm-mm.
Mm.
yung pagdating ng Panginoon sa ating sariling puso at buhay.
Yeah.
Oh, yes.
Amen.
Yes.
Mawawala na sa isa ang unang Advent at ang pagbabalik muli ng Panginoon kung wala siya sa ating puso at buhay.
Amen. Mm.
Ang
Mm.
Mm-mm.
nakalulungkot ng unang Pasko, walang lugar, sabi sa atin ni San Lucas, walang lugar para sa Panginoon sa bahay tuluyan.
Mm.
Ang nakalulungkot hanggang ngayon, nauna na ang komersyo.
Mm.
Mm-mm.
Ha? At ang nakapagtataka, commercialize ang Pasko, ang daming mga tinda, ang daming mga palamuti.
Mm-mm.
At ang nag-imbento nito, mga tao hindi naman naniniwala sa Panginoon, mga Chinese, masyadong marami
Mm. Mm.
Oo, no?
na Chinese yan, ha? Na talagang uh, pinagbuti nila ang komersyo at nalimutan ng Panginoon.
<laughs>
Mm.
Mm-mm.
Nauna na doon sa Bethlehem kasi ang mga komersyo, ang mga negosyante, kasi may piging noon, kaya ang uh, Maria at Jose ay walang kapuntahan.
Mm-hmm.
Magpahanggang ngayon, ang Panginoon ay naghahanap ng tutuluyan. Ang inyong puso, ang inyong buhay. Papasukin si Jesus sa inyong puso at buhay
Mm-mm.
Mm.
at mararanasan ninyo ang tunay na Pasko.
Mm-mm.
Yeah.
Amen. Yes.
Mag-iiba ho yung buhay ninyo, mag-iiba yung reality ng buhay pagka yung hong tatlong Advent na binanggit ni Pastor Dave, eh, um, maiintindihan natin at tatanggapin.
Amen.
Yes. Yes.
Napakagandang ano no, no?
Mm-mm.
It's, uh, alam mo, uh, Kuya Dave, Ate Maru, sa, sa mga nangyayari sa buhay ngayon,
Mm-mm.
Mm-hmm.
yung mga nangyayari sa dito, dito na lang sa Amerika, mental health problems, ano, napakalalim.
Mm-mm. Oh, yes. Mm-mm.
Uh, yung mga yun, internal battle yun eh. Tapos mga nangyayari sa ibang bansa, na giyera. Pero alam natin, ang realidad eh, babalik ang Panginoong Jesus, aayusin lahat, at ang mundong ito ay babaguhin niya. You know,
Amen.
Amen.
recreation. And, and for us to understand that, eh, and have this reality na nag-e-enjoy tayo dahil nga sa meaning ng Pasko, eh, maintindihan talaga natin yung katotohanan na ino-offer ng, ng Panginoon.
That's true.
Anything na hindi tatanggapin ng tao, yung, yung ipapalit sa, sa Diyos, eh, Diyos-Diyosan yun.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Yeah, yeah, tama, tama.
Uh, at hindi, hindi makakapagpabigay ng fulfillment yun sa buhay.
Mm-hmm.
Kaya ang Panginoon at ang Diyos ang siya lamang makakapagbigay ng realidad na ito ng tunay.
Mm-mm. Yeah, yeah, right, right.
Siya tunay yun. At sa isang anak ng Diyos, Lahat ng bagay pabuti ng pabuti. Pag dumating ang Panginoon, tayo ay kukunin niya.
Mm-hmm.
Ano
Mm.
Mm.
ba sa dalawa eh? Kung dumating ang Panginoon, ayon sa inawit ng ating Maru,
Mm.
Yeah.
o kung tayo ay kunin ng Panginoon, ano po?
That's right. Mm-hmm.
Mm.
At uh, wala nang pinakamabuti lugar pa kundi sa kanyang uh, piling.
Mm-hmm.
Yes.
Sa mga wala sa Panginoon, na nakalulungkot ay walang uh, talagang hinaharap.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya hindi ko po, uh, I don't mean to spiritualize the atmosphere, pero sa Kapaskuang ito, huwag natin kalilimutan ang tunay na kadahilanan.
Mm-hmm.
Kung tinanggap niyo na ang Panginoon, ang Panginoon ay nasa inyong puso at buhay, mamuhay tayo na may katapatan para sa kanyang paglingkod tayo. At kaibigan, kung wala pa sa puso mo ang Panginoon, tanggapin ang Panginoon bilang sariling tagapagligtas.
Mm-mm.
At ang Pasko'y darating hindi lang tuwing Disyembre twenty-five,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yeah.
kundi bawat araw na iyong buhay.
Araw-araw, right? Yeah.
Amen. So mga kaibigan, uh, we have another special song sa ating mga
Uh, yeah, yeah. Tatayo
Oh!
tagapakinig. Yeah, tatayo
tayo, no? Tatayo,
Ah, sige, mas
tayo.
tatayo, tatayo tayo.
maganda.
And then, um, ito ay uh, first time din namin gagawin.
Uh-huh.
Alam mo naman, pag first time, napakasarap.
<laughs> Okay.
<laughs> Marami talagang, uh, uh, at sa pamamagitan ng awit na ito ay magpapaalam tayo sa kanila, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, Merry Christmas po. Enjoy your Christmas with Jesus, and that would be the most uh, um, uh, celebrated uh, maybe this year.
Merry Christmas. Mm-hmm.
If your your Pasko was not really very good last year, make it good with Jesus
Mm-hmm.
That's true.
in the family. Okay.
That's true.
Mm-hmm.
Okay. So mula sa ating kani-kanya sambahayan, bumabati po kami ng Merry Christmas.
Mm-hmm.
Ano po?
Merry Christmas!
<laughs>
Merry Christmas!
Merry, Merry Christmas!
Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko.
Tuloy-tuloy pa rin ang Pasko, ano po?
Yes!
<clears throat> Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na ang bawat isa'y para bang namroblema? Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kay hirap na nitong ating buhay.
Meron pa kayang caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko.
Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Mabuti pa nga ang Pasko noong isang taon, sa ating hapag merong keso de bola at hamon. Baka sa gipit, Happy New Year mapopostpone at ang hamon ay mauwi sa bagoong. Ngunit kahit na anong mangyari, Ang pag-ibig sana'y maghari, sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. O bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na, ang bawat isa'y para bang namomroblema? Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin,
Tuloy na tuloy pa rin.
tuloy na tuloy pa rin,
Tuloy na tuloy pa rin
ang Pasko. Maligayang Pasko po!
Merry Christmas po! Maligayang Pasko po! Merry Christmas, Kuya John!
Merry, Merry Christmas!
Happy Merry Christmas, ha?
Kuya Art, Merry Christmas!
Kuya Art! <laughs>
Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin, ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Sa kabila ng mga pagsubok at suliranin, patuloy na magtiwala sa Panginoong Hesukristo, ang dakilang Mesyas, ang ating tagapagligtas. Ito ang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V. Maligayang Pasko at mapayapang bagong taon. Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.